There are some videos na lumalabas po, if I may share again, na yung iba po doon, allegedly, again, let me reiterate, allegedly were transported from their barangays papunta po doon sa lugar, pinangakuan daw po na babayaran po sila at pakakainin po. In fact, yung iba po sa kanila ay nagrereklamo dahil allegedly ang pangako sa kanila ay bibigyan sila ng 500 for 3 days, pero ang ibinigay lang ay 200 po. Nandyan po, it was documented. Di ko alam kung sino po yung nagpalabas nito. We just want to share it with you po. Ito po yung isang tao na nagsasabi. Lakas. Ito po yung nagkukwento na isang tao na hinatak lang sila ng kanilang mga barangay para pumunta doon. At mamaya ipapakita din, parang may mga resibo pa nung mapagbigay sa kanila ng 200 po.
So anong hindi ko alam kung pangalan ng pupunta namin. Kami naman po, sumama kami. Dahil wala kami pangalan namin doon. Tahimik lang naman po dahil wala naman dahil sinabi ko lang po sinabi sa amin, sinabi lang sa amin, sama kami na may bibigay sa amin na ano, pera sa loob ng 3 araw. Sa 3 araw? Opo. Sinabi sa amin na gano'n, wala naman po. Wala kami kilala kahit sino naman kilala niyo, hindi ako ng pangalan ng nandito no. Wala po. Dahil
We will just providing you this po mamaya po. Ang sinasabi lang po ng tao na ito, may mga kapitbahay po sila, in-invite po sila na pumunta po dito sa lugar na ito, sa EDSA particularly for 3 days with the commitment na babayaran po sila. Yung ibang videos pa na binigay sa atin, na nakita natin. Ito po yung nililista po yung mga pangalan po nila. Nililista po nung binibigyan na abutan po sila allegedly, again, allegedly, ng mga kinumit po sa kanila po na pera po na yung una daw po, allegedly, ay 500 daw po yung pinangako sa kanila. But it turned out, doon po sa ito po, ipapakita po natin itong yung logbook po na yan. Yan po, medyo pinilabuan lang namin yung mga pangalan po, nakalagay po dyan, 200 po. So, isa-isa pong ibinigay. So, yan po, ay hindi po galing sa amin yan. Nakita lang po namin yan, kumakalat po sa social media. So, I'm not sure po kung ito po, if you are referring to the same scheme po kung bakit naandun po sila. Without demeaning po yung purpose and meaning po ng mga tao po na nandoon. Sana naman, again, we don't want to prejudge po yung mga kababayan po natin dito na napangakuan at na nag